Gusto ngayon ng Denver Nuggets na kunin si Vasilije Micic sa Charlotte Hornets. Aba, ito yung magsisilbing secret weapon nila. Ngayon kasi, mayroong dalawang gwardya lang ang Denver Nuggets at yun ho'y sina Murray and Russell Westbrook. Kulang-kulang pa rin yun. Considering sa mga nangyari kay Jamal Murray doon sa Canada, limitadong minuto dahil sa kanyang injury at hindi maganda yung kanyang performance, ngayon dalawa lang yung kanilang gwardya. At dahil dyan, magiging limitado yon sa kanilang rotation. Ngayon itong si Vasilije Micic, isang point guard to, nakasalukuyang naglalaro para sa Charlotte Hornets. Kasama siya ni Nikola Jokic para sa kanilang national team na Serbia. Hindi pa naman to opisyal, kung baga target pala ngayon, top priority ng Denver Nuggets. Nasa Hornets lang ang desisyon kung sila'y papayag dito at ito'y maganda para kay Micic. Good benefit to para sa kanya dahil kung sakaling siya'y mapupunta sa Nuggets, maganda yung kanyang environment at yun ho'y magre-reflect sa kanyang performance sa kanila. Hindi yung pagiging magkaibigan ang naging dahilan dito kung bakit tinatarget siya ngayon ng Denver Nuggets. Aba, akalain nyo, magaling to. Bago siya na-trade galing sa O K C Thunder papuntang Charlotte Hornets, siya ay nag-average ng ten points, six point two assists over thirty games. Naging EuroLeague M V P pa siya noong two thousand twenty-one at kanyang napanalunan pa yung Final Four M V P sa kaparehong taon at sa two thousand twenty-two. Kung baga, yan talaga ang rason kung bakit tinatarget siya ngayon ng Denver Nuggets. Plus points na lang. Nagaling sila sa isang bansa ni Nikola Jokic at mga kaibigan pa. Naging negatibo para kay Dennis Schroeder yung pag-post ni Kevin Durant ng kanilang larawan na mayroong caption na entertainment and I Q. Ayon kay Dennis Schroeder, you are that type of star and you have to say something to a person like me? Kumbaga sa madaling salita, magaling ka na pero kinakailangan mo pa rin sabihin yan. Para sa akin, hindi weak si Kevin Durant. Matapang siya. Ang weak dito ay si Dennis Schroeder dahil naging negatibo para sa kanya yung tweet na iyon ni Kevin Durant. Naging mahina si Dennis Schroeder dahil kinakailangan niya pang palakahin yung issue na yun. At dahil gumagawa siya ng reaksyon patungkol doon at kanyang pinapalaki pa, ito lamang huy nangangahulugan na siya'y sapul sa sinabi ni K D. Well, kung tutuusin, hindi mo naman po pwedeng bawalan na magsalita yung tao. Sa ating huling balita, umabot na sa ibang bansa ang pag-implementa ng P B A ng four-point line sa kanilang court. Kinukutya ng mga banyaga itong ginawang desisyon ng P B A. Ayon pa mismo mga idol sa isang nag-comment, ang P B A daw ay kabilang sa mga respetadong liga. Pero ngayon, katawa-tawa sila sa kanilang ginawang ito. Well, marami nga ho ang nasiyahan dito, especially sa mga huling minuto kung saan kinakailangan mo ng A C points para mahabol yung kalaban o madagdagan yung kalamangan mo. Mayroong positibong reaksyon at mayroon ding negatibo. Ayon pa sa isang nag-comment, dahil sa kanilang ginawang ito ay kanilang sinira yung basketball. Sa nakaraang video na pag-usapan natin doon na bakit yung N B A ay hindi dumadagdag ng four-point line. Ito'y marahil hindi na magiging balanse yung takbo ng larong basketball. Kung baga mafo-focus na yung kanilang atensyon sa labas, wala nang laro sa loob. Siyempre, malaki yung incentive, four points, at kaya magfo-focus sila doon, hindi na balance, malulunod na yung larong basketball.